May mga tanim ba kayong ganito? Alam niyo ba na itong oregano ay maraming pakinabang sa atin? Karamihan sa atin, ang alam lang na gamit ito ay pangmedisina. Dahil ang oregano ay isang natural na antibiotic, anti-inflammatory, antifungal. Ito rin ay nagtataglay ng antioxidants na maaaring makatulong sa paglaban sa bakterya, mga virus. At posible ring mabawasan nito ang paglaki ng mga cell cancer at nagpapababa ng kolesterol sa ating katawan. Ito rin ay ginagamit bilang isang sangkap sa pagluluto at ginagawa din itong tsaa. Ito rin ay mabisa sa pagpuksa ng mga peste sa mga halaman tulad ng aphids at mabisa ring pangtaboy sa mga lamok. Ito ay ilan lang sa mga gamit ng oregano. Kaya magtanim na kayo, mabilis lang dumami yan. Itanim nyo lang yung tangkay.